A day in my life as a inahan pag-araw, feeling vlogger pag gabi.
Hala, kinsa ka?
Hello, people! For today's video, noong Sabado pa to nangyari, o ana, napanos na gyud ni. Pero kay pobre man tao, pwede pa tong pagtiyagaan. Dito nga ay nagising kami ni Yuraiday ng alas 8 sa buntag, gago. Sinabi ko na nga kay Yuraiday, sige na, mag-wake up na tayo kasi yung ating labahin, isang linggo din talaga siya naghihintay kung kailan siya labhin. O ana, nang laylay ng sinina. Pagbukas ko nga ng portahan, nakakahiya na talaga lagi kay Araw. Ang taas na kasi ng kanyang narating, tapos kami tulog pa. Hala. Tapos yung kapitbahay namin nakapaglaba na. Hala, kinsa ka? Ay ako lang gud tong babaeng na laging lutang ba. Ay sus, drama lang yan. Kada pagising pala namin, mga people, iinom talaga kami ng water. Water is life baya ngayon. Sa part na ito, mga people, iniisip ko kung maglalaba ba ako. Dahil nakakatakot na talaga, people, uy. Nangingibabaw pa rin talaga, people, yung aking awa sa aking banana. Kasi naman sa mga hindi nakakaalam, mga people, every Saturday po naglalaba ang aking banana tapos galing pa siya sa trabaho. O kasi hindi maawa. At kung may magtatanong bakit yung banana mo ang maglalaba, eh nandyan naman ikaw. Eh, ayoko na magsalita. Bitaw, mga people, dahil wala naman akong naramdaman for today's video. Ay magpabuyag na po. Ice drama lagi na. Kapag ako ang maglalaba, isinegregate ko yung manipis. Kay makaya man lang natin sa ating muscle yung maninipis. Ay for the go. Dito na nga ako maglalaba para naman si Yuraiday pag tumawag ay maririnig ko agad. At buti na lang dumating sa Team Michelle para may kasama si Yuraiday. Palagi naman eh, everyday yarn.
Yummy biscuit, guys.
At sa part na ito, pinakain na nga ni Ate Michelle ang kanyang anak at si Yuraiday. Pero kay nagparihas maning duha nga di mga og buntag, aw hala, manambok yun.
Tito titi tito tito titi tito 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 tito.
Nalilipong ako dahil kampante ng aking pagkatao. Dahil may kasama na si Yuraiday, itong mga labahin kinuhanan ko muna ng magulang na mga buling ba. Ah, ano daw? Pagkatapos nga ay kumain na agad ako dahil diet-diet man kunuhay tao itlog kaunon da, tambok og samot. Bita, mga people, umiwas lang ako sa dapat kong iwasan ba. Pagkatapos kong kumain, aliw na aliw naman si Yuraiday sa kanyang pinanood na princess. Kaya feeling ko matatapos agad yung aking labahin kasi it's tatamayang joti. Fast forward, inuna ko palang labhan ang mga blanket. Tapos may batang sumisigaw, "Mama, wash! Mama, wash pupo." At kapag sabihan niya na ako magwash, kailangan magwash talaga agad kasi nangangati man siguro yan. Sinabihan ko na lang din siya, "Anak, maligo na lang tayo kasi sayang yung diaper ba." At ayun, nagbabad sa balde. At inuna ko na munang maghayhay dito ng mga blanket kasi pag mamayang gabi wala tayong blanket, wa na magutot-utot jud ta ani. Fast forward, pagkatapos kong maglaba, pagkatapos kong maligo, kinausap ko yung panahon kung uulan ba siya or iinit. Kaya kung uulan siya, hindi ako magsampay. Pag iinit siya, magsampay ako. Pero kay hindi man siya sumagot, kaya nagsampay na lang ako. Total, nandito ka naman sa part na video na ito, pakinggan nyo na lang ako ha. Mga 1 to 2 PM na nga ang oras na iri. At malamang nakauwi na ang aking banana niyan kasi 12 noon pa man siya makauli. Pero bakit hindi nyo na siya kikita dito? Kasi iniwan nila ako. Yes, iniwan nila ako dahil. Bitaw, mga people, pumunta man lang sila ng Carmen para maligo ba sa swimming pool ba. Hindi na ako sumama kay kapoy. Ah, basta ayaw kong sumama. Yun, period. Pagkatapos ko nga magsampay, sinamantala ko yung oras ko ba na wala magsamok-samok kaya nag-edit na ako dito. Actually, matulog sana ako. Kaso lang kapag pipikit ako, sasabihin ng isipan ko, "Hey, wag kang matulog. Ang dami pong kailangan i-edit dahil." Na, I love yourself, Jod. Bitaw, mga people, gabi lang kasi talaga ako makapag-edit. O siya, hanggang dito na lang, mga people. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa akin. See you in my next vlog. Bye-bye!